Para sa aking balitang showbiz, nananawagan ng tulong ang mister ng folk singer na si Coritha. Sa pamamagitan ng YouTube channel na Julius Babao, sinabi ng kinakasama ng OPM icon noong 80s na si Luisito Chito Santos na na-stroke ang dating singer at bedridden na ito ngayon. Pinuntahan kasi ni Julius si Coritha sa tinitirhan nito sa Tagaytay matapos na dalhin ito ng kanyang kinakasama nang masunog ang bahay nito noong 2018. Sinabi ni Chito na ayos naman umano si Coritha pero hindi na ito nakakapagsalita bagamat matalas pa rin ang pakiramdam. Diabetic umano ang singer at nang minsang naiwanan niya ang dalawang malaking guyabano sa mesa ay kinain ito kung saan noong madaling araw ay para na umano itong latang-lata. Nang isugod niya raw ito sa ospital ay nadiskubre nilang maraming beses na raw pala itong inatake ng stroke pero hindi lamang napapansin. Nang iuwi na raw niya ito galing ospital ay nagnormal naman na ang singer pero hindi na ito makapagsalita. Sinabi pa ni Chito na mahigit 30 years silang hindi nagkita ni Coritha at nag-cross lamang ulit ang kanilang landas noong nasunugan ito. Sa ngayon daw ay nakakaya pa niya ang gasto sa pang-araw-araw na pangangailangan ni Coritha pero aminado si Chito na hindi madali ang kanilang sitwasyon kaya't kung sino man umano ang gustong tumulong ay isend na lang sa GCash ni Luisito na 0966-900-3365.